Na. Na. Diba, Minggoy? Love, love, nanay. Kini Minggoy, oh. Minggoy, kini Minggoy, oh. Minggoy. Kini ba? Tanawa ba? Kini ba? Oh, unsa na, Minggoy? Kini ba? Oh, Minggoy, love, love, nanay. Minggoy, love, love, nanay. Minggoy, love, love, nanay. Minggoy, love, love, nanay. Ah, kuha nang kaspa, Minggoy. O, di kaspa, Minggoy. Lagi ko'y lusa, Minggoy, nga na, Minggoy ay. Si Minggoy, love, love, nanay. Ang very good anong Minggoy. Di ba, Minggoy na? Minggoy. Dali, Minggoy, katol kayo. Dira. Dira. Dira.
Matulog na lang daw siya kasi walang ano, walang kuto.
Ah, pikas. Pikas, pikas. Pikas.
Inaantok na nga siya eh.
Unsa naman ay katamaran na gawas na po ng katamaran.
Wala nga daw kayong kuto eh. Inaantok na daw siya. Yung muta na lang kinuha mo.
<laughs> Kabuang Minggoy. Wala nga, Minggoy. Oh, nay, taro nga ba? Oh. Taro nga ba? Love, love, nanay. Love, love, nanay. Love, love, nanay.
Inaantok, maya-maya matutulog na yan.
Love, love, nanay.
Mabuti pa daw yung kilay mo, may kuto pa. Siya na lang daw magkilay sa'yo.
Kini Minggoy, katol kay Minggoy. Kini, uy, uy. Katol kayo, kini, oh. Kini ba? Katol kayo ba?
Nga, inaantok na nga siya eh. O, tingnan mo, inantok na siya. Parang ikaw din, pag pinapahinguto. Tumabing matulog.
<laughs> Tanaw. Tanaw lang Minggoy sa kung ano.
Inaantok na nga daw siya eh.
Kamaranan eh.
Kasi walang kuto.
Ang tiyagaan lang yun ano mo ingon na akong ulo, Minggoy. Malingaw sad ko, makatuog ko, malingaw sad ko.
Bubunutin na lang daw niya yung ano mo, uban mo kaso walang puller. Ano ba yung kinukuha mo dyan, Goy?
Siguro si Minggoy baka mao manguha og kanang bitang mga tasak-tasak sa naong. Kay masukutan ko ang kanang ganing ikuha. Kana ko na akong dunggan, goy. Goy. Kana ko na akong dunggan. Tanaw daw akong dunggan, goy. Dunggan ba, dunggan. Tanaw daw akong dunggan. Lam sa akong dunggan ba og nabay ato ni. Tanawa ba? Diri ba pigi ba? Diri ba? Diri ba akong dunggan? Diri ba? Diri ba dunggan, dunggan. Dunggan ta sa dunggan, hugawan siguro ni. You wish you wish you. Akong dunggan ba tanawa? Akong dunggan ba tanawa ba?
Ayan, tulog na siya. Yan ang maganda pag pinapahinguto.
<laughs> Ang bango ng
Matutulog na. O yan, o, tingnan mo. Patulog na yan. Ay, hayaan mo lang matutulog na yan. Tabi kayong dalawa.
Hayang na.
Umpisa na yan, maya-maya, hagok na yan. O, hayaan mo lang. Ganyan siya. Pampatulog niya yan. O, ayan, o, tingnan yung mata.
Lubat na yan.
O, ayan. Sleeping Beauty na si Minggoy. O, yan yung pampatulog niya. Kung ikaw nagpapahinguto mo para matulog siya, tulog na. O, hi.
Sus, Minggoy, ako kalipay.
<laughs> Nalog na si Ming. <laughs> Pinapahinguto. Ba't natulog?
Butang lang sa tuang. Butang lang sa tuang ulo iyang kamot.
Ang galing-galing mo, Minggoy.
Matislok na.
Ang galing-galing. Ayan, Sleeping Beauty na. <laughs> Ang galing talaga ni Minggoy. <laughs> Nauna pang natulog sa hinungutuan. <laughs>
Pwede tayo balon.
Oh, bangon na. <laughs> Ah, ayan, nauna pa siyang natulog. Oh, op, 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 nagising, nagising, op, op. <laughs> Up, up, nagising. <laughs> Galing mo talaga, Goy, ay.